Guys, it's me again. Welcome to my channel, Mards Dreamer. To this video guys, kakaiba ang gagawin ko kasi nandito ako sa probinsya. Ipapakita ko sa inyo ang probinsya namin guys. Darating na ako dito sa bahay namin. Ay hindi pala, sa tindahan namin. Ito guys. Papunta ako sa Obos guys. Puntahan ko ang papa ko kasi nandun siya, wala siya dito sa tindahan. Kakarating ko lang galing Cebu. Kaya babalik ako agad. Kaya binidyo ko na dito. Ang vlogs na to guys is probinsya life, probinsyana girl. Visiting my father and mother. Baybayan niyo ko, puntahan na natin ang papa ko. Bago yan guys, ipapakita ko sa inyo ang halaman ng mama ko. Ang ganda guys, grabe. Papakita ko sa inyo. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda ang mga bulaklak ng mama ko. Ito po lahat ang mga halaman ng mama ko. Ma, unsay mga ngan ani ma?
Wa ko kibaw ano oy.
Uy.
Anong ko wa ko masayo.
Wala siya, hindi niya alam guys. Tanim lang siya ng tanim, hindi niya alam <laughs> kung anong mga pangalan.
Diya day kaka.
Ma, sa ninduta, oy.
Kaka kanang gabi-gabi day ba nga nang gitundo na ko gahapon day babao man na.
Ano na? Ninduta. Nice kayo.
Dasok ra tayo.
Ito sa unahan. Ito sa ako sa unahan. Kung mama guys, sobrang hilig sa halaman. Ito na naman.
Kani day oh pinya, murag pinya day. Kani day eh kana.
Asa? Asa yung pinya?
Ni aday ba kani
Kung sinong bumili, PM me down. <laughs> Bibigyan ko kayo ng bulaklak. Ay hindi pala, magbinta ako ng bulaklak. May baligyan ni mo. <laughs> Ito siya guys. Ay, hindi pala. Nagalit ang mama ko. <laughs> Wow, ka-nice.
kani day pinya day.
Tingnan nyo guys kung sinong interesado sa mga bulak ng mama ko.
Oh, gibiyaan oh, gibiyaan. Jong, yan. Mata na oy. Yabang ka mato.
Ito siya guys, mga bibi pa siya dito, bago pa to.
Ligo na JM.
Ah.
Ito lahat ang bulak ng mama ko, guys. Ay, napadaskilid. Napa, ma? Hi, sa. Haman, ay, dapat kilid. Dito pa sa gitna, guys. Dito pa. Taran! Ito, guys. Ang ganda niya. Ito, guys. Kaya papunta na kami sa bahay namin, guys. Pupuntahan namin ang papa ko. Tara! Yes, guys. Papunta na kami sa bahay namin. Nandun na yung papa ko. Hinintay na ako. <laughs> Pero hindi pa niya alam na nakauwi na ako ngayon. Nandito pa kami sa ano, sa tindahan namin, guys. Kaya itong way na to, papunta na to sa amin. Padulong na mig balay. I'm here na with Max. Hoy, ma. Hey. <laughs> Hoy, bata. Ang gikarga na nimong galon. <laughs>
Asa na ito ba no? Kabilma?
Pabukid na mi, guys, pabukid na. Ito, mao ni ang porma sa amo ah. Oh, free malunggay. Malunggay leaves.
Ara ato ato.
Hi, ma. Hi. Hi sa mga ka-dreamers na to. Hi sa mga ka-dreamers. Hi. Ako mama, guys. <laughs> Sige, ikaw una. Kuha na imong paniw. Takli takli. <laughs> Hi, cutie. Hi. Oh my God, I free cellphone. Malakas ang ulan, guys. Babay muna. Real. <laughs> Hi, guys. Papunta na kami sa bahay namin. Huh. Ma, mag-hi ka. Sinong kamukha, guys? Kamukha ba ako ng mama ko? Ma, mag-hi. Ay, ano, nagtagalog man ko. <laughs> Ma, mag-hi sa. Mag-hi sa mga ka-dreamers. Hi. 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 <laughs> Hinintay, oh, naghintay kami sa pamangkin ko, guys. Bumalik siya kasi may nagkuha siya ng payong. Kaya hinintay namin. Oh, ang dumi. Hi, ma. Mama ko, guys, oh, di ba ang ganda? Hi. <laughs> Hi po, doon sa imong maistorya nila.
Sa may istorya nimo nila.
Sige istorya. <laughs> Ning anak ko.
Dali. <laughs> Ipakita na mo kung unsa kanindot ang Pinamungahan, guys. Kaya suportahan nyo kami. Papakita ko sa inyo mamaya. Naghintay pa kayo sa payong sa pamangkin ko kasi yung ang ulan na dito. Kaya papakita ko sa inyo, guys. Mama, ito na ta, ma, maglakaw na ta. Si mama ang tour guide ko. See ya! Bayan namin, guys. Ang layo pa talaga sa amin. Ay, sa wakas, ilang bulan naka-quarantine, guys. Ngayon lang nakalabas at nakauwi sa probinsya. Pala sa inyo, guys, ngayon lang ako nakabalik mag-vlog kasi lockdown at busy sa work. Kaya napag-isipan ko na ikuha ko dito sa province namin para makita ninyo kung ano ang view. Kaya solo lang ito. Tingnan nyo, kaya kunan ko na to, guys. Ang view lang talaga ang <laughs> binablog ko. One month na hindi ako nakapag-vlog. Mais, kanindot sa mais, oy. Guys, papunta na kami sa amin, guys. Ang layo. Moni mais, guys. Corn. Saman. Gali ang view. Ito ang view namin. Huhuy, Ginoo, ang init. Muni ang view diri sa Anislag Pinamungahan. Haggard, haggard, haggard.
5 minutes later.
Guys, nandito na kami sa bahay namin, guys. Ito na siya, nandito ang papa ko. Siya lang ang nag-iisa dito. <sighs> Ang layo, guys. Tingnan niyo, mayroong nangka. Ito yun, guys. Ito ng bahay namin, guys. Inabandon siya. Ang papa ko lang ang nakatira dito. Ito na siya. Ayo! Sirado man. Hindi kami <laughs> binuksan. Hintayin natin ang mama magbukas. <laughs> Nakapasok ng mama ko. Hala. Ito na siya, kawawang. Sus, kaluoy sa balay. Ay, magtsinilas ko be. Siya ra diri ma, di na siya musaka. Haman ro siya. Ay, buhay na buhay pang picture ko. <laughs> Nag-iisang picture ko. Ito ng bahay namin, guys. Kawawang bahay. Di na siya bahay. Natin. Ah.
Tingnan natin ang papa ko.
Aling mga karton.
Asang papa ko?
Murag.
Wala man siya. Wala man siya diri. Ay, tara.
Ah, wala na.
Tara siya, guys.
Way lupot-lupot.
Tara siya, guys. Tara na! Ah! Pagkaunsa!
Nga.
Pagkaunsa!
Ginagawa mo.
Tingnan siya. Walang makabidyo sa amin, guys. Kaya pasensya na.
Ah, may daghan na yung palit.
Oh, sige. Pagkaon na ka dira.
Kaya ako ang kuha na ito naman.
Ngano man na? Oh, haplasi yan eh. Di ba mao ni magpapalit?
Oh, mahal ba ni sa salamat ni 120 ni.
Nganong sakit man na? Pag-exercise lagi.
Ah, di ko katuog.
Naligo karon. Ay, si kalo-kalo. Ay, si kalo-kalo. Nganong wala man ang pag-pamupi pa? Di pa mo tanan nimo.
Tingulngula ni kong paa.
Nganong ngulngul man na? Wait lang. Ang ating reaction ng papa ko, guys.
Palitan ni pa ang daghan kayo.
Dahil lang, para na kay kaon. Ito siya, guys.
Siya man ni gani.
Para na kay inuman na, vitamins.
Ha?
Inom na nimo. Kani mo ha? Kani?
Oh.
Oh, kani di ay. Kani kay naa ni para paligon sa bukog. Awa oh. Oh, hipusa ni ha, hipusa. Kaon.
Sao man ang ha? Patawo ni tubig, kini.
Oh, tubig init imong kamay. Oh, naa kay para hiso sa buhok. Kanang inig human nimo kaligo, maghiso ka din kani para ilok. Oh, ilok nimo. Oh, naa kay sabon. Oh, imong sabon hipusa na.
Daghan na niya.
Ayaw sige katog para ang imong hoy, ay, paminaw ko.
Ako mo.
Ayaw sige katog kay ang imong kaning kuan, ang imong kaning dugo.
Shampoo ni.
Oh, ang imong dugo magpundo ra di kadagan.
Di mo ko katuog, di ko gabi, ko kay ngulngul ni.
Ang alang matuog man kag buntag. Dili ka matuog og buntag, maglakaw-lakaw ka para exercise.
Ah, pambalik ka na dito mukha na na.
Uy, pangapi nimo. Ay, sud lang ni dire. Ah. May kape oh. Uy, may kape oh.
Saan ni?
Kape. Kape o biskwit. Hipusa na dire dire sud.
Mali na daghan kayo.
Uy, taguhi ni. Tagui.
Ah, taguwa na.
Oh. Hoy, kaligo. Naligo karon wala.
Mao kaligo na.
Kaligo oy.
Hoy, kaligo ba? Magtubig init ko. Nya aman kaligo. Makit. Ha? Gimingaw kang mama? Gimingaw kang mama? Naraay! Hoy! <laughs> Gimingaw! Narao na dako kay ngisi. Gimingaw kang mama tay? <laughs> Hoy! Laman, usob yung aura kita siya nimo. Gimingaw ka ni mama? Asa man ka? Asa ka? Halaman, hinglakaw. <laughs> In love at first sight. Ayan, mga ka-dreamers. Umalis siya, mga ka-dreamers. Nakita niyang mama ko. LQ ata sila. <laughs> Kaya mga ka-dreamers, puntahan natin siya kung saan siya punta. Ito guys, meron kaming bayabas. Ang laki.
JM!
Iwanan ko muna ang papa ko guys kasi nagkaon pa siya. Manguha mig bayabas guys. Ang laki ng mga bayabas. Itong province namin.
Sudah to biyabas!
Manguha kami bayabas ang mama ko.
Orange day ay, puti daghan ang hinog na.
Guys, may bayabas at saka orange. <laughs> Ay, kadagko. <laughs> Tara. Ah, hi, akin ka. Oy, dali. Ma. Hoy, hoy, hoy. <laughs> Okay.
Bungahagon na.
Dali. Ay, kalamig. Guys, ang laki guys. Huhu. Dala ka plastic?
Ari may ka.
Ali may. Katkata may. Sulod plastic. Ay, katkata sa sulod na tong plastic. Ito ang laki. Hu, dagkuha oy. Dali. Ay, ito ako ra ning bitbiton. Kato dito sa ka. Sud ni mama.
Pulos naman ni hinog.
Unsa may timaylan hinog na hinog sa babaw.
Hinaw.
Ako lay katkat dungbe. Hoy, mahulog na ma. Man, lala lang pataka gunit. Ako'y katkat be.
Tondo re, tondo. Ay man dako nimo. Oh, duhata.
Magdala ko ni syudad.
Lagoy sakit ni taon. Ari may. Ari may.
Ayaw pang wagagmay.
Kato dako kay mayo, baw gamay. Kaon man, kaon man classmate na.
Tara.
Hoy, panggunit.
Kaon kanugon.
Hamay gikaon?
Dire.
Oh my God, ulan na. Diyos, ang laking laki.
Ay, ay, kay panugon.
Ay! Nahulog! Wa na salo!
Sige, sige.
<laughs> Sige lang, kuhaon ra to, may. Kanang duha, may, oh.
Narada ko. Kana.
Ay, ang laki.
Padungan.
Ang laki, ang laki, ang laki.
Paalan to patok-patok. Para kuha na na tubangan mo.
Kani?
O kuha na na. Sige lang, kuha lang.
Kuha, may.
Ano nakuha eh? Oo.
O lagi.
Ako na po'y katkat, may be. Para maabot. Hoy, magunit.
Hiplot ha.
Ay, pagara, may mahiplot.
Ano to? Ana.
Di lagi nakaabot. Balion ra na. Ako, be.
Inday lang nimo, inday.
Guniti ni ma, oh. Maguniti.
Inday lang nimo.
Dali, diri. Ako'y musaka, guys. Ayaw, di tabo ni diri. Gunit. Napay daghan.
Ah, naa ka sa video ng kabot.
Pizza. Video na.
Hi man.
Dali. Dali ba?
Gang,
<laughs> Nagigidawat kang inday.
Pagdali ba?
<laughs> Oh, dawat ka inday.
<laughs> Kaya to, maayo bilangas ma.
Oh. Lagi gilagas ina.
ito guys, maraming aming kuha.
Oh, dara.
Ito.
Buta ko magisi. <laughs>
Ah! My God. Asa pa man?
My God, my goodness.
Kat-kat si inday. Oh.
Nanatatay.
To pa tura dayo to. Bawga to day.
So, sige. Punit pa muna ako.
Hmm.
Ang kusog kay nimo katkat og kahoy.
Oh. Oh. <laughs> Oh na. Bawga to musa. Di ka na de. Ah, kuha pa mo po pa.
Hi!
Mm.
<laughs> Ah.
<laughs> Kuha dong, kuha dong. Kuha dong. Ay, ay, kuha dong, mabunog.
Wala, balibag ko nir.
Ah. Ang kato na lang usa tingali day.
Kay ni siya.
Hawa di em kay mo.
Hawa, hawa dong, hawa dong, hawa dong. Ay, si Inday.
<laughs> Hawa em.
<laughs> Inday. Hawa ka na
Ayaw katera ate kay mataga ko.
Ako'y tigdawat.
Hinog na ka ni?
Baka magtanawa na nga timblagaw.
Ayaw lang kaglihok niya. Kay ang kamera.
GM!
<laughs> Ma, ang kamera pag-focus.
Lagi, lagi, lagi. Ah. Ang usa na lang.
<laughs> Wala ka balion. Balion na lang na to.
Ayaw, kanang usa. Sige.
Hi! Oh, para sa'yo. <laughs> Ma, picture ko.
Nuguna ay. Sa pagpicture.
<laughs> Nakita ko wala.
Dara ko ay.
Kita na.
Ako ba nagkuha ni?
Mm.
Ginagawa mo. Cowgirl. <laughs>
Butang may, butang may.
Okay. Wala na sa ubos.
Wala na.
Nga day, wala na may bunga day.
Ito na guys. Sa wakas, ah. Ito kalamansi. Oh, ang daming bunga ng kalamansi.
Ah, kinsa may mukatkat day?
Ayaw lang. Daming bungang kalamansi guys.
Kabutag sabi. Ako.
Mama na ako guys. Ma! At ato bang sa? Sim kag tadtada na oy. <laughs> Ano, nagkausap na kami. Dara na, hi na nila, hi! <laughs> Pag-hi sa! Pakiton ta ka ani. Pag-hi sa, pag-hi. Hi! <laughs> Wow, pogi ah, bagong tupi. Bagong tupi akong papa, guys. Oh, ah, bagong tupi, oh. Hi, sabi ato bang sa kamera. Hi! <laughs> Oh, dahil bagong tupi, guys. So guys, sige. Hindi pa kami tapos. Manguha pa mig orange. Tapos na kami sa bayabas. Manguha na mig orange, guys. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Kakain muna kami ng saging. Nagluto yung sister-in-law ko. Kaya punta na tayo, guys. Ito ng mga prutas namin, guys. Kakao. Ito, bayabas kanina at saka tambis. Garnati. Garnatis. Kakao. Ang daming bunga, guys. Taran! Ang daming bunga. Ito, papaya. Langka, lansunis at saka garnatis. Oh, for sale, mananaw. For sale siya, guys. Ang ganda niya. Ang daming bunga. Papunta ko sa bahay ng kapatid ko. Nagluto sila ng banana kaya let's go. Ay, kabakilid. Madali na mama, nga na tagsaging. Orange guys, itong mama ko. Maraming bungang orange guys. Papakita ko sa inyo mamaya. Magkuha mi. Napagaw ko sig tabi ni tatay. Mama, nga sa tagsaging ma. Ah, ang dami. Naana lagi na din nasa ubos. Guys, ang daming bunga. Taran! No. Ma, mataga kang taglubi. Tara, mga sa tagsaging. Sige, pamunit anang puwak.
Ako ani kinuha oy.
Aw. Dami guys. Oh, malapit na siya na sa yuta. Oh, ang dami. Pag pumunta kayo dito, sus, maog mo ari, sus, ambot. Manglaag mo dire, akong bahala niyong mag-tour.
Uy, unod tanawon god.
Hapon.
Oh, limot ayo.
Ikaw ba lukot ang gapangit ay butang, pangit, butang.
Masyala bukan. Boxing.
Asa mo saging?
Ano ba na? Wrestling na.
Asa mo saging? Maaha mo saging. Pakita mo saging. Ate sa! Ay, saging.
Sige, oh. Sunay.
Lapit na akong bumalik sa Cebu, guys. Last na lang. Manguha na mig orange. Papakita ko sa inyo ang orange, guys. Manguha na mi para last. Tas bumalik na kami sa tindahan namin. Kaya guys, ipapakita ko sa inyo ang orange pang last. Bono. Hinog ko, abe. Hoy, matunok ko na dili ka pwede mo katkat. Mao ning gara ma.
Nana may agianan di are.
Maasa. Maasa may ilan ani hinog.
Tanan lang.
Na sige dong. Anong nagtinail-tinail ka dra? Sige.
Sige, magchinilas ko.
Kaning humok ma? Na siya, guys, di ko alam. Muta oy. Hoy, matagakan kag lubi, dali, dali, dali. MJ. Dali, bibi. Oh, dami, dami. Makuha lang siya bata. Tingnan mo, guys. Malapit lang siya sa yuta. Makuha lang siya bata. Ali, bibi. Survivor nga bata. Si GM, nagkasaka gyud ka GM oy. Ingon si tatay kay kari mamatagakan ta mawit lang. Maingon si tatay kari daw nga may punuan kay dagko. Ito na na siya, guys. Survivor ang mama ko. Ako kay mo katkat ma. Hi.
Tapos sa Facebook ang sabi ang laki na.
Oh, ang laki dito. Uy, daghan kayo nasa babaw ma. Ma, kana mo tara ma, nara ma. Nasa babaw. Tara. Dami. Nade to daari ma, di ma daari raman tundan. Asam tundan ma?
Tanawa o yung nabaal.
To guys, dito na guys ang mga ano orange namin. No. Ah, survivor talaga tong mama ko. Ito. Punta tayo sa Ito ng mga mais na mo guys. Wow, ang ganda. Ito na guys, ito ng mais na mo. Mga farm pala to. Tingnan natin dito sa baba. Maraming malunggay guys. Tingnan mo malunggay. Ang daming malunggay. Daming prutas talaga dito guys. Oh, maraming banana. Ito. Malunggay guys. Ang daming malunggay talaga. Grabe. Tingnan natin dito sa baba. So, ito po yung farm namin. Ay, ano ba ito tawag na to? Ito siya guys. Ito, mais siya. Ito. Tingnan nyo guys. Hanggang doon pa siya. Doon, hanggang doon. Ito. Wow. Ito puno ng mangga. Wala pang bungang mangga guys. Pero orange, lansones, bayabas, at saka kalamansi. Marami talaga. Garnatis. Marami guys. Ito. Ito guys, mais. Corn. Ito siya. Ang ganda, ang laki na niya. Ang laki na niya.
Sobrang fresh nila.
Ang hangin dito guys, grabe. Sobrang fresh. Tingnan mong kawayan guys. Ito siya, para siyang lasang bukid. Bukid talaga siya guys. Sobrang fresh ng hangin. Grabe. Ito. Sa aking video guys, don't forget to share, like, comment, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Bye-bye!